Kahulugan ng tumor sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga tumor ay maaari maging isang nakababahalang karanasan. Sa mundo ng panaginip, ang kanser ay maaaring sumagisag sa takot na nakakagambala sa iyong kapayapaan. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang malalim na pag-aalala o pag-aalala na lumalaki sa loob mo na nagdudulot ng emosyonal na pagkabalisa. Ang panaginip tungkol sa karamdaman kabilang ang mga tumor ay maaari maging isang paraan para sa iyong subconscious mind na alertuhan ka sa pinagbabatayan ng mga takot o pagkabalisa. Ang bawat uri ng panaginip tungkol sa sakit ay nagdadala ng kakaibang mensahe at kahulugan nito, kaya ang pagbibigay pansin sa mga partikular na detalye sa panaginip ay mahalaga. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga tumor, mahalagang isaalang-alang ang anumang pinagmumulan ng pagkabalisa o stress na maaaring mahayag sa iyong mga panaginip. Mayroon bang anumang hindi nalutas na mga isyu o alalahanin na nagpapabigat sa iyong isipan? Ang paggalugad sa, matano- sa mga tanong na ito ay magdadala ng mahalagang sabi sa mas malalim na kahulugan ng iyong mga panaginip. Ang pag-unawa sa simbolismo ng mga tumor sa panaginip ay maaari din maging isang paraan upang harapin at iproseso ang takot sa isang ligtas na espasyo. Sa halip na iwaksi ang panaginip bilang isang produkto lamang ng hindi malay na mga kaisipan, ang paglalaan ng oras upang i-unpack ang mensahe sa likod ng panaginip ay maaaring mag-alok ng pagkakataon para sa personal na paglago at kamalayan sa sarili. Upang malaman ang kahulugan ng iyong panaginip na tumor, isaalang-alang ang mga pangunahing puntong ito. Una, ang lumalagong problema. Ang tumor ay maaaring kumatawan sa isang hamon o isyu na lumalaki sa laki at nakakaapekto sa iyong buhay. Pangalawa, mga hindi nalutas na emosyon. Maaaring sumasagisag ito sa mga nakabaon na emosyon o pinipigilang damdamin na nagdudulot ng pagkabalisa. Pangatlo, mga alalahanin sa pisikal na kalusugan. Bagamat hindi kinakailangan nagpapahiwatig ng isang aktwal na isyu sa medikal, ang mga alalahanin sa pisikal na kalusugan ay maaaring magpakita ng pagkabalisa tungkol sa iyong kalusugan. At ang pang-apat, takot sa hindi alam. Ang panaginip ay maaaring magpahayag ng kawalan ng katiyakan o pagkabalisa tungkol sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa utak. Ang panaginip ng isang tumor sa utak ay nagpapahiwatig ng labis na pag-iisip. Ang panaginip na ito ay isang pagpapakita ng iyong pagkabalisa tungkol sa pagkawala ng kontrol. Sinasagisag din nito ang pangangailangan malampasan ang malalim na emosyonal na trauma.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tumor sa suso. Ang mga panaginip tungkol sa mga tumor sa suso ay kumakatawan sa mga isyong nauugnay sa pagiging magulang, pagkababae at emosyonal na seguridad. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga alalahanin tungkol sa iyong sariling imahe, maternal instinct o mga relasyon sa ibang tao. Ito rin ay isang mensahe na unahin ang pangangalaga sa sarili at tugunan ang mga emosyonal na sugat na nakatago sa ilalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa tiyan. Ang panaginip ng isang tumor sa tiyan ay isang indikasyon ng pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mga alalahanin tungkol sa iyong emosyonal na kagalingan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na pagtagumpayan ang emosyonal na sakit o kawalang kasiyahan na nakakaapekto sa iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa matris. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tumor sa matris, ito ay malapit na nauugnay sa mga problema sa pagkamayabong at ang kakayahang manganak ng mga bagong idea. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa mga alalahanin tungkol sa pagkamayabong, pagkamalikhain o pag-aalaga ng mga bagong simula. Gayun din, maaari itong magpahiwatig ng pagkakaroon ng mga emosyonal na bloke o hindi nalutas na trauma na may kaugnayan sa pagkababae at pagiging ina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa ulo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tumor sa iyong ulo, ito ay sumisimbolo sa mga nakakulong na emosyon na nagdudulot ng stress sa pag-iisip. Ang ulo ay kumakatawan sa kamalayan, habang ang mga tumor sa bahagi ng katawan na ito ay nagpapahiwatig ng malalim na pag-aalala na mabigat sa iyong isipan. Ito ay isang imbitasyon para sa iyo na tugunan ang mga alalahaning ito at huwag hayaang lumaki ang mga ito. Ang mga panaginip tungkol sa isang tumor sa ulo ay sumasagisag din sa mga damdamin ng pagdududa. Maaari kang humarap sa mga mapanghamong sitwasyon na nakakalito sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa isang kanser sa ulo ay isang paalala na umatras at humingi ng kalinawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maalis ang isang tumor. Ang kahulugan ng panaginip na alisin ang isang tumor ay maaaring magpahiwatig ng pag-iwas sa isang nakakalason na sitwasyon. Ito ay sumisimbolo sa isang pakiramdam ng kaginhawaan dahil ikaw ay malaya mula sa pasanin na nagpapabigat sa iyo. Ipinapakita ng panaginip na ito na determinado kang alisin ang anumang mga problema na humahadlang sa iyong emosyonal na kagalingan. Ang pag-alis ng tumor sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa panloob na pagpapagaling upang maalis ang sarili sa mga nakaraang sugat. Makakatulong ang pagtanggap sa pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa braso. Kung mayroon kang tumor sa iyong braso, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pakiramdam na limitado sa pagtupad sa iyong mga layunin. Ang mga tumor sa bahaging ito ng katawan ay kumakatawan sa isang pasanin na humahadlang sa iyong kakayahang umunlad. Samantalang ang panaginip ng isang tumor sa braso ay sumisimbolo din sa hindi nalutas na trauma. Nakakaepekto ito sa iyong kakayahang makipag-ugnayan sa ibang tao. Ito ay isang mensahe upang malampasan ang anumang emosyonal na hadlang na naglilimita sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa binti. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tumor sa iyong binti, nagpapakita ito ng mga hamon na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na dapat mong lutasin ang anumang sitwasyon na pumipigil sa iyo sa pagsulong. Ang panaginip tungkol sa isang tumor sa iyong binti ay sumisimbolo sa mga psikolohikal na problema na nagpapabigat sa iyo. Ito ay isang senyales na palayain ang mga masasamang karanasan na nakakaapekto sa iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumor sa leeg. Ang panaginip tungkol sa isang tumor sa leeg ay nagpapahiwatig ng mga salungatan na may kaugnayan sa komunikasyon at pagpapahayag ng sarili. Ang kanser sa iyong leeg ay kumakatawan sa mga damdamin ng pagpigil sa mga interpersonal na relasyon kapag ipinahayag ang mga saloobin ng hayagan. Gayun din ang panaginip tungkol sa isang tumor sa iyong leeg ay nagpapahiwatig ng pagbara sa iyong chakra ng lalamunan. Siyempre, nauugnay ito sa kung paano ka nakikipag-usap sa iba. Ang isang panaginip na tulad nito ay nagmumungkahi ng isang pagtatangka na pagnilayan ang isang salungatan o hindi sinasabing katotohanan.